Panis yung mga branded na motor nyo sa Rusi namin. Kala nyo, mga mumurahin lang yung mga parts namin. Ha! Magandang araw sa inyo lahat, and as you can see in the thumbnail and in the title, pag-uusapan natin ngayon ang pyesa na in-order ko para sa aking motor. So itong motor ko na Rusi Flash is palitin na yung kanyang fuel filter. Kaya uh, umorder ako sa kasa kasi wala namang ibang shop or tindahan online na pwedeng pagbilhan, or kung meron man, sold out na rin. Kaya yon, tumawag ako sa kasa and uh, nakausap ko yung uh, kanilang employee. So sabi sa akin, wala silang stock na uh, fuel filter. Kaya nagtanong siya sa kanilang supplier kung meron ba silang stock kasi ipapaship papunta dito sa aming lugar. And ayun, ang next na price is nasa around uh, five hundred pesos pababa kasi alam naman natin ang Rusi is budget friendly or uh, pangmasa. Kasi yung mga motor nila is uh, pangmasa talaga and pasok sa budget. So, ang unexpect ko, yung item na in-order ko, yung fuel filter, eh, nasa around five hundred lang pababa. And ayun, uh, nag-confirm na yung supplier. And sabi ng supplier doon sa employee na nakausap ko is meron silang stock and yung presyo is, guess how much? Akala ko five hundred lang pababa. Yun pala, one K yung presyo ng oil filter. And kailangan ko maghintay ng two to three weeks bago dumating yung item na in-order ko. Pwede naman daw express, pero kailangan ako yung magbayad doon sa L B C ng, uh, ano ba yun, shipping fee. So, hihintayin ko na lang yung two to three weeks or sa tracking kasi isasabay daw nila sa ibang parts na i-deliver. So, yun lang yung concern ko guys. If nakapag-try na kayo mag-order doon sa kasa, uh, please comment down below kung ganito ba yung presyohan nila sa uh, fuel filter. Akala ko yung, yung fuel filter is mura lang, pero nashock talaga ako guys kasi imagine yung presyo niya nasa mga one K. Very expensive. Akala ko yung Rusi is mumurahin lang yung mga parts. O wag kayo dyan, mga Honda, mga Raider, wala kayo kasi yung fuel filter namin is nasa mga one K. Yung sa inyo nasa mga tag one fifty lang. So, panis yung mga branded na motor nyo sa Rusi namin. She, panis! Model na rin kasi ako ng uh, air filter pero kaso walang stock yung supplier. So, ang in-order ko na lang is yung uh, fuel uh, filter. So, for now, bye muna and see you sa susunod kong video pag dumating na yung order natin na very expensive. Panis!